Hello mga Mars! For today's video, ito na nga no, nagayat na ako ng sibuyas. Ayan na rin yung ating manok para sa ating chicken kabsa. Yun, nilinis ko na rin siya no. So yan, ang kamatis at saka sibuyas. So ito na nga no, naglagay na ako ng mantika at ginisa ko na siya. So ayan, gigisahin muna natin ang sibuyas at saka ang kamatis para naman siya ay lumasa. So yan na nga no, uh, bubuksan na natin siya. Ayan, medyo mainit-init na siya. At ilalagay na natin dyan ang manok. So yan, kahit ilang manok pwede niyong lutuin dyan. So ngayon kasi is tatlo lang muna yung pinaluto sa akin ni Mudra. So nilagyan na rin natin siya ng mga pampalasa, asin, kurkum, borat, tsaka syempre nilagyan natin ng kao kasi favorite nila yan. Kasi pampalasa din yan. So syempre ang ating tomato paste, hindi yan mawawala. So yan na nga mga Mars no, at tsaka ito na, uh, niluto na rin natin ang pang-topping sa ibabaw ng chicken kabsa. Yan ang sibuyas. So ang pangmalakasan nilang sibuyas dito ay hindi yan mawawala kahit anong lutuin nila no. So ito na nga no Mars, at bubuksan na natin siya. Yan. So ginisa natin siya para naman lumasa sa loob niya ang kamatis at saka sibuyas at saka yung mga rekado. Syempre buhusan natin siya ng tubig. So ito na nga no, uh, medyo luto na siya. Meron din yan siyang kurkum, borat at saka um, asin na yan. So syempre tomato paste na rin. So ito na nga no, at kumukulo na ang ating uh, chicken kabsa. So yan. At dyan natin siya, pag kumulo na yan at naluto na ang ating chicken, no, lumambot na, bubuhusan natin siya ang rice dyan. So ito na ang ending, no. Nabuhusan natin ang rice, ayan. So nilagay ko na rin sa ibabaw yung um, sibuyas na niluto natin. Siyempre may dalawang sili. So ito na nga, niluto ko na rin ang chicken. Ayan, so medyo mainit pa siya, no. So ito lang mga Mars, no. Thank you for watching. Sana naman eh nakatulong, no.
See you next video mga Mars. Thank you for watching.